And hello guys, welcome to my gaming channel. My name is My name is Third, and welcome to my gaming channel. And today tayo ay nasa Insane Elevator Elevator, kung saan kasama natin si Bacon Hair. Oy, nakita mo ba si Pennywise? Ay, di niya to nakita. Wala siyang mata oh. Uy, si Piggy, nandito pala si Piggy oh. Ay nako Piggy, wag mo na akong hahampasin ulit ha. Andito rin pala si Chucky guys oh. Ay, si Pennywise pala to. Grabe si Pennywise, nakakatakot. Ito naman para siyang ilaw oh. Si Pennywise oh. Freddy. Ano na Freddy? Pasensya na guys, tignan nyo. Matanda na ako, pasensya na kung matanda na ako. Can you survive? Pwede survive. Ano yan? Di ko maintindihan. Basta guys, ito yung mga mga halimaw yata dito. Yan. Ang gusto ko dito is yung ito si Pennywise. Gusto ko ito makita. Pati to si Among Us. Pati si Piggy. Ano to? Dinosaur yan. Gusto ko rin makita yung dinosaur. Yan, tara simulan natin. <gasps> Hala, ano nangyari? Kinakain ako ng clown. Tulong guys, tulong. Kinakain ako ng clown. Oh, oh, patay. Nakain tayo ng clown. Oh, what happened? Oh, yun, nag-teleport. Uy, ano to? Wala silang mukha. Ano to, mga ride? Mga rider? Grabe naman itong mga rider na to. Akit tayo dito. Ba't sila naakit? Ano meron? Ay, puti na yung aking buhok. Mga bata! Masyado na matanda sa inyong balnyo. Ito na si Third. Masyado na akong matanda. At kulubot na rin ang aking mukha. Ho ho. Uy, ano nangyari? Oh, pinapatay sila. Oh, sinasaksak sila, gagi. Tago tayo dito. Oh, patay sila dun, oh. Hello. Habulin mo ako. Oh, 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 oh. Hindi na tayo pinapatay, oh. Yan, friends tayo, ha, friends. Let's be friends. I will kill you. <laughs> Tara, akit na tayo dito. Baka mapatay tayo dito. Ay, di sila pinapatay. Lapit nga tayo. Hello. Ay, walag. Ano kaya next dito? Samahan nyo na ako. Ang tagal naman ng elevator. Uy, naglalag pa. Ito na. Nasaan tayo? Uy, kila Freddy to, di ba? Punta tayo kila Freddy. Freddy, where are you? Uy, gagi, ano yun? Oh my God. Uy, ba't nyo sinara? Buksan nyo to. Mamamatay kami dito. Tago tayo dito. Uy, buksan nyo to. Paano to buksan? Ayun. Ay, mapindot.
Ay, pwede ba dumaan dito sa bintana? Ala, bawal! Paano to dito? Lapit na nga lang tayo dito. Ano ba meron dito? Uy, ano to? Ah, patay. Namatay tayo. Ano ba to? May tindahan pala dito. Yan, ano kaya bibili natin dito? Um, ito is speed. Tapos, rocket shoes and ilaw. Torch. Yan, kulay green oh, mga alien. Isa tayong alien. Oh, kinain na naman tayo. Oh, patay. Oh, aray, natumba. Oh, yung puwet ko, ang baho. Ay, sorry po. Hindi ko pa sinasadya. Napautot ako. Ano kaya sunod natin dito? Kailangan hindi tayo mamatay dito, guys. Si Baconer, oh. Ang daming Baconer dito, ha. Kakainin ko kayo mamaya. Ipapalaman ko kayo. Ito na ano to? Kulay violet. Ano to? Nasa puwet ng Titan? Ano to? Bawal na pumasok. May invisible wall dito, ha. Siguro dito lalabas yung multo. Yung ghost. Uy, okay na yung buhok natin. Kulay yellow na. Blondie na blondie. Hindi na tayo mukhang matanda. Kaso ang putla ng kulay natin. Sobrang putla natin. Ba't ganon? Guys, tulungan niyo ako. Ba't ang putla ko? Oh, ano yung nangyari? Ba't dumilim? Dumilim. Oh, may kalbo. Ano kalbo? Nakalbo ka, no? Grabe siya kalbo. May salamin, no? Uy, gagi, ano yung may pinapatay na? Sino to? Grabe, masama pala to. Uy, gagi, nahabol tayo. Kailangan mabilis takbo natin. Oo, habulin mo ako. Yan, patay mo. Oh, patay. Di mo ako mahabol. Oh! Ay, patay mo sila. Takot na takot sila. Oh, ito si Mas Bacon Bear. Oh, wala na. Tapos na. Ito si Kalbo. Tignan natin ito si Kalbo. Aray, naupo na naman tayo. O, tignan mo, may kalbo dito. Nakaupo pa. Oh, paikot-ikot. Hindi siya nahihilo. Oh, may tatlong baconer dito. Mamaya kakainin ko kayo. Kakainin ko kayo, baconer. Tsaka guys, tignan niyo pala oh. Ang ganda ng aking sapatos. Ang tawag dito ay, ewan, hindi ko alam. Basta pampataas daw yata to ng talon. Ang tagal naman ng elevator. Ito na, elevator, elevator. Ano meron dito? Ha, ano to? Parang nasa Jurassic Park tayo ha. Siguro may dinosaur dito. Akit din tayo dun. Yan, akit tayo dito. Oh, ang dilim na. Ano nangyari? Walang ilaw ito. Buti may ilaw tayo at bumili tayo ng ating magandang ilaw. Si Baconer gustong umakyat pero wala siyang sapatos. Pampataas ng talon ganito oh. Uy, ba't din dito sila? Punta rin tayo dito.
Hello guys. Hello miss. What's your name? Nakadila ka pa, mukhang gutom ka ha. Dito naman sila, be. Uy, nagde-date yung dalawa oh. Uy, wala pang Valentine's, bawal mag-date. Ay, gagi, may ano, dinosaur. Ang laki. Wow, ang ganda ng dinosaur oh. May, may dinosaur pala dito sa Roblox. Ay, muntik na ako makain dun ah. Kinakain sa... Hello miss, gusto mo bang makain ng ano, dinosaur? Ayaw mo, ala, nahulog. Ay, okay na pala. Tapos na agad yun. Ang boring. Ang tagal naman ng next. Nasaan na yung next? Ano ba to? Ang daming bacon na ah. Mga bacon, kakainin ko kayo. Ito na, ito na. Bilis, bilis, bilis. Uy, nasa school tayo. Ayoko ng module. Pasok tayo dito. Alam mo, yan. Ayoko dito. Ay, tayo teacher kunyari. Teacher tayo. Walang ilaw ah. Yan, dapat may ilaw tayo. Hello class. Pumasok kayo dito. Bawal late. Ikaw, Baconer. Baconer, sit down. Ay, di nila tayo pinapansin. Uwi na lang tayo. Oh, kawa. Uwi na na. Ano meron? Uy, ala, pinatay ako. Aray, aray. Takbo, takbo. Speed goal. Kailangan natin pampabilis na tumakbo. Grabe si Baldi, pinapatay nila yung mga bata. Oh, tumatalon si Baldi, oh. Grabe yung Baldi to, ah. Lagot sa akin to. Ito na ang aking sapatos. Sisipain kita. Oh. Ay, pasok na lang tayo dito. Oh, tapos na. Grabe, nabawasan yung buhay ko dun. Lagot. Nakakainis yun si Baldi, ah. Asan kayo next? Ang bili-, ano to? Ang daming bacon na rin naman dito. Lagot kayo sa akin mamaya. Kakainin ko kayo. Ito yung sapatos. Gamitin natin yung sapatos. Ang tagal naman na next. Next, please. Tagal ah. Ito na. Ano ito? Uy, ano to? Nasa kanal tayo. Ang dumiyak. So nasty. Kulang tayo ng ilaw. Wow, nandito tayo sa... Baka nandito si Pennywise. Pennywise the Clown.
Pennywise. Ay, si Pennywise oh. Uy, Pennywise. Lumabas ka dyan. Lagot ka sa amin. Asa, ay, dumilim, dumilim. Walang ilaw, walang ilaw. Ba't wala? Namatay yung ilaw ko. Ay, ano, bumukas na yung ilaw. Penny, uy, peace Pennywise, takbo, takbo. Ah, takbo, takbo. Pennywise, wag ako, friends tayo. Let's be friends. Saan nilabasan dito? Labas, tulungan niyo ako lumabas. Talon. Ito. Talon, talon. Yan. Dito lang tayo para hindi tayo mapatay ni Pennywise. Oh, tapos na agad yun. Ang boring naman nun. Hindi man na natin nakausap si Pennywise. Ano pa? Ano kaya next dito? Dito pala may elevator pala dito. Pindutin natin to. one thousand nine hundred ninety-one na. Ay na, pupunta tayo sa floor na yun. Ang dami talagang bacon na ro. Excited sila. Oh. Ito na. Uy, nandito na naman tayo sa school. Paulit-ulit na lang. So boring. Andito na naman siguro si Baldi Baldi. Pasok nga tayo dito sa room. Oh, nagwawala yung pinto. Ay, si teacher. Hello, teacher. Ano pag-aaralan natin? Uy, namatay. Walang ilaw. Ito. Buti na lang may torch tayo. Torch, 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 torch. Ang dami na nating pera. one seven. Sana all may pera. Ay, si Baldi, si Baldi. Baldi, Baldi. Huwag mo akong patayin, Baldi. Takbo, takbo. Punta tayo sa elevator. Tago lang tayo dito. Kasama natin si Baconer. Hello, Baconer. Takot ka ba? Ano to? Siksi. Ano to? Ba't may tao dito? Ano yan? Ay, doon. Nasaraduhan sila. Ay, wala na pala. Tapos na pala. Ito. Pag hindi nyo pa ako pinunta kay ano, kay Among Us. Ayoko na sa game na to. Lilipat na ako. Uwi na ako. Ito na, ito na. Lo, dito ulit. Ba't ganun? May bug ba tong laro na to? Paulit-ulit na lang? Ayoko na dito. Ano na? Ayoko dito. Magpapakamatay na lang tayo. Hintayin natin si Baldi. Yan si Baldi oh. Pumasok siya dito. Sundan natin. Baldi, where are you? Ano ginagawa mo dito, Baldi? Uy, si Baldi. Uy, aray, aray. Ah! Wag ako, Baldi! Takbo! Run, run, run. Run a butterfly. Talon tayo dito.
Si Baldi talon ng talon, oh. Ah, no, wag ako. Oh, patay. Pinalo tayo ni Baldi. Hello guys. Hanggang dito, so hanggang dito na lang guys ang ating video. At kung nagustuhan mo ang ating video, ay wag mo kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Yun lang. Bye-bye. Bye-bye.